So guys, mga tol, meron lang tayong konting tutorial or maiksing tutorial lang. Kasi may mga nagre-request sa akin. Gawan ko doon ng video. Gawan ko doon ng video kung paano tanggalin yung spark plug cap at spark plug ng Flash 150x. So since ito naka-open na yung ating ano, so sisingit ko na rin. Maiksi lang to. So yung ating ano kasi, yung ating spark plug cap ay kasama na dyan yung ignition coil natin. Ito yung tinatawag na coil plug, no? So ito na yung pinaka ignition coil natin. And then karugtong niya mismo yung pinagsasaksakan ng spark plug or spark plug cap. So ganito lang magtanggal niyan mga tol. So una muna niyan, tatanggalin muna tong socket syempre. Tapos meron niyan ditong, ayan, meron niyang ito, ayan, yung parang alambre na yan. Iaangat nyo lang yan. Ito, gamit ko yun ito para mas mabilis. Touch screw, yan, ganyan lang. Ayan. Ito, tanggalin nyo lang yan. Tapos mahuhugot nyo na to, itong socket. Ayan. Tabi nyo lang itong socket. Tapos, mahuhugot nyo na to pataas. So, gagalog-alogin nyo lang siya kasi medyo matigas siya eh. Samahan nyo lang ng konting pwersa. Kasi matigas. Ayan. Hindi ko alam kung pare-pareho ng pagtanggal dito kasi sa akin medyo mahirap eh. Kailangan kong iurong yung mga wire dito tapos itatagilid ko ng konti kasi nga masikip. Sa iba, sa sinasabi nila madali lang daw tanggalin. Ewan ko kung totoo yun. Sa akin kasi masikip eh, no? Tatagilid ko siya ng bahagya para makuha ko to. Yan. Ito, yan. Ito na ba yung pinakang ignition coil natin? Ito yung ignition coil niya, and then ito yung spark plug cap. So, coil plug na siya. Yun yung code niya, oh. Kung sakali magpapalit kayo, no? Yan. Next naman, tatanggalin na natin yung spark plug. So, gagamit tayo ng mahabang spark plug wrench or spark plug socket. Tapos mga tol, hindi to uubra. Yung ganito lang. Kailangan nyo pang gumawa ng ganito extension. Or kung meron kayong pambaklas na mahaba, mas much better kung meron. Mas okay yun. And then, unahin ko to. Papasok kong ganyan. Yan, pumasok na siya. And then susunod ko naman to.
Tapos saka ko siya gagamitan ng 19mm na wrench para mapihit. Pakaliwa. Yan. Yan, malambot na siya. Pwede nang pihitin ng kamay. Yan. Pag alam nyo maluwag na maluwag na siya, tanggalin nyo na yung ano, tanggalin nyo na yung sakit. Ayan. Okay, tanggal na. So ito mga tol, ito pa yung isa sa pahirapan kung paano mo to hugutin. Kasi pag ginamit mo to, sa mga raider kasi, 'di ba? Sa mga raider, mga sniper, ay hindi sa mga, ay tama, sa mga sniper, sa mga RS150, ginagamit nila yung spark plug cap nila para makuha yung pinaka spark plug. So ito hindi mo siya pwedeng gawin kasi nga sobrang sikip na nitong ilabas. What more pa kaya kung lalagyan mo ng spark plug, no? So ang ginawa ko dito, diskarte ko dito. So meron ako nito. Ito, magnet yan. Ito yung pinang-magnet sa mga butas na nahuhulog ng tornilyo, ganyan-ganyan. So ang ginagawa ko lang dito is, lulusot kong ganyan. Mamagnetin ko yung spark plug cap, yung spark plug. Pag dumikit siya, aabangan ko ngayon ng isa kong kamay. Isa kong daliri pala. Yan, para makuha ko na yung spark plug. Ito na. Diba? Ito na yung ating spark plug. Ayan. Yan, ito na yung ating spark plug. No? So yung sunog niya, oh. Kita ba? Ayan. Ito na yung ating spark plug. Tanggal ko na.
Ang code pala niyan is CR9E. CR9E ang kanyang code. So magpapalit ng spark plug, ito na. Ganito lang magtanggal. 'Di ba? Sobrang matrabaho siya. Kaya sa mga nagbabalak bumili ng Flash 150X, kayo nang humusga. So pagbalik naman, kung paano nyo siya tinanggal, ganun nyo rin ibabalik syempre. So hulog muna natin tong ano. Ihulog muna natin tong spark plug. Yan, dito sa loob. Yan. And then, gagamitan natin ito. Gamitan natin ng spark plug wrench. Then, i-hand tight muna para mas mabilis. Yan, kapag tumigas-tigas na siya, saka mo na gamitan ng tools. Yan. And then, pwede na ilagay ito. Ito. Diskarte ulit kung paano siya mapapaluwag pagkabit. Yan. Yan. And then, pag nalagay nyo siya, didiin nyo siya ng malakas. Tapos tutunog yan. Yan. Okay na. Pag nalagay nyo na siya, yung coil plug natin, balik nyo na yung socket. Yan. Tapos itong alambre or yung pinakalock niya. Hindi na mahugot yan.
So yan, ganyan lang mga tol. Okay na ulit. No? Ganyan lang magtanggal at magkabit ng spark plug ng Flash 150x. Tignan nyo kung gaano ka trabaho. Diba? So sa mga tanong na kung paano tanggalin ang spark plug at spark plug cap ng Flash 150x at sa mga nagbabalak bumili, so ito na yung kasagutan. Right.